Magandang araw mga kabugis, ako muli si Lito at welcome kayo sa aking channel, Mallarisgarden. Ang pag-uusapan po natin ngayon, kung paano yung tamang pagtitrim at gaano kahalaga ito sa ating mga bougainvillea.
Okay.
Kagaya dito sa mga bougainvillea ko na to, ito grafted. Kasi kung minsan alam ninyo, yung mga bougainvillea natin, yung naigraft natin, hindi pare-parehas sila kung gaano sila kalakas lumaki. Yung iba, nasasapawan o natatabunan yung mga iba. Kasi kung medyo maliliit yung mga dwarf, medyo dwarf yung iba, natatabunan. Saka yung iba, humahaba. Kaya kailangan din natin na mag-trim talaga. Kagaya dito. Oh. I-share ko sa inyo yan kasi mahalaga ito sa ating mga bougainvillea. Paano ba ang tamang pag-trim? Kasi pagka magti-trim tayo, dapat ipo-form na natin ng maganda. Alam natin kung paano yung gagawin natin. Hindi yung basta titrim-triman lang natin, wala naman sa forma, di ba? Ito mga namumulaklak sila, pero makita nyo na hindi maganda yung mga bulaklak niya kasi kung sa kuwan, hiwa-hiwalay na, may mahaba, may maiksi. Eh kung matitrim natin yan, magsasabay-sabay sila na mamulaklak.
Okay.
Yung mga grafted na kagaya dito. Mamaya naman, ipapakita ko naman sa inyo yung rooted na ititrim natin kung paano ang gagawin natin. Unahin natin ito na itong grafted. Alam niyo, pagka ganito na ang forma ng ating mga grafted, ayan o, sobrang hahaba na yung mga iba. Mapansin ninyo. Ito, magaganda pa rin yung mga bulaklak, di ba? May damo pa. Isasagad na natin ang trim. Dito na tayo magti-trim. Kasi para magkasabay-sabay na sila na mamulaklak. Yung mahahabang sanga, tatanggalin na natin. Hindi po pwede na ito na konti-konting trim lang kasi hindi na magandang tingnan talaga. At saka mapansin yung iba, yung mga ganito, oh. Ito, nakukuberan siya, oh, pero ang ganda din ng bulaklak, oh. Ito yung mga butterfly. Ito naman yung mga opal flame. Meron din ganito. <clears throat> Ganito. Trim na natin ang gusto ngayon. Sagad na natin ang trim. Dito na tayo magti-trim. Tanggalan na natin yung mahahabang sanga niya. Huwag na tayo manghinayang.
Talagang mahalaga sa bougainvillea na i-trim natin. Kasi kung hindi natin i-trim ito, eh wala din. Hindi rin tayo makapagpapaganda ng bougainvillea. Sasagarin na natin ang trim para magkasabay-sabay. Pamumulaklak. Yung mga bumababa, tanggalin na natin. Ganyan lang naman. Kasi hindi din natin makikita na ano, magsabay-sabay silang mamulaklak, di ba? Yung iba kasi nakuberan na. Ayan, grafted natin yan. Eh nung i-graft naman yan, pantay-pantay naman sila. O, di ba? Medyo gumanda na. Ito yung grafted. Pag namulaklak ngayon yan, mapupuno yan. Mamaya, pakita ko sa inyo yung malalaki ko doon na na-trim ko ng gusto. Kasi ito yung maliliit lang ito eh. Pantay-pantay ang pagbubulaklak niya. Magandang tingnan. Di ba maganda na ang forma kaysa kanina.
Nice.
Nawala nga lang yung mga bulaklak, pero pag namulaklak yan, masisiksik yan. Mas magagandang tingnan, lalo na grafted, marami mga bulaklak. Pero number one, huwag mo natin pababayaan na ano, tanggalin yung mga nasa puno, yung mga pumutubo dito ng dahon. Ito. Lilinisan natin. Yan yung ano. Ganyan lang. Ngayon, kukunin ko yung ano naman, yung rooted. Dito lang. Tumabi ka ng konti. Ito yung rooted. Dito, ang ganda ng bulaklak nito, Christina. Pero hindi na rin magandang forma niya, di ba? Kaya nagsisipamulaklak pero konti-konti lang. Kasi maulan pa ngayon dito. Pero para gumanda pa rin yung pamumulaklak niya kasi maraming mahaba. Yan yung ganda ng bulaklak ng Christina. Ngayon pa lang nag-uumpisa yung iba. Dapat, number one, malinis din yung puno niya. Tanggalin natin yung mga nagsasanga, yung mga sanga sa puno.
Di ba ang hahaba? Ayan ah. Number 1, malinis yung sa may puno niya para magandang tingnan. Tinanggal na natin. Ngayon, titrim na natin. Ito, rooted lang. Isang kwan lang ito. Kasi kung di natin ititrim, nakita nyo yung mga dulo. Oh. Kaya napakahalaga din mag-trim tayo sa mga bougainvillea natin. Kahit mamulaklak na yan, hindi na tayo magagandahan kasi hindi na maganda yung forma. Tanggalin na natin ito. Yung mga nag-uumpisa na ito para magsabay-sabay na rin sila. Diba? Pati may bulaklak, tinanggal na natin kasi mamumulaklak lang din siya, konti lang. Yung iba hindi magkakasabay-sabay. Tignan niya, gumaganda na. Pero pagka ganyan, kulang pa. Titingnan natin, sisilip-silipin pa natin kung saan tayo kulang. Kaysa kanina, di ba? Ngayon, pag namulaklak ito, dito na lang, malapit na. Hindi kagaya ng iba na malalayo kanina. Dito na lang siya mamumulaklak. Kaya mas maganda siyang tingnan. Kasi magsasanga naman dito na maliliit yan, mamumulaklak. Kaysa dun sa haba-haba kanina, di ba? Talagang mahalaga talaga sa bougainvillea yung mag-trim. Ganyan lang, wala namang problema. Kahit tagulan ka mag-trim, lalo yung hindi panahon ng pamumulaklak, mag-trim ka na. Para pagdating ng pamumulaklak, eh, mas maganda na siyang tingnan. Ayan, di ba? Gumanda na. Alagaan natin sa trim, ganun magiging ganito. Magandang forma at saka marami ang bulaklak. Kasi kung minsan lumalayo, ito kahit na ito may lumalayo din pero konti lang, pwede na naman i-trim. Pero ganito kasiksik mangyayari ito sa mga tinirim natin doon, di ba? O, ganun lang ang tamang pagtitrim, saka yung talagang mahalaga siya sa mga bougainvillea. At dito na lang ang video ko ito. Sana may natutunan kayo sa pagtitrim. Pwede nang triman ngayon, lalo doon sa mga panahon na kagaya dito sa amin na maulan. Hindi naman tayo nakapagpapaganda ng gusto ng bougainvillea. Lalo yung mga rooted, yung mga grafted, tuloy ang pamumulaklak. Pero yung mga rooted na iba, mahirap pabulaklakin pagka masyadong maulan, saka nagwa-wild na ganyan. Dapat matriman na. Hanggang dito na lang at maraming maraming salamat sa panonood ng video ko. Bye-bye.